Yoy, yoy, ems Vegas, banana peke. <laughs> Lagi mong tinatakpan ang iyong piniling founder na tuwak sa katotohanan, walang siyang balls. Ikaw ay banal-banalan pero sa likod nito ay wag nang peke. Masyadong kang madaldal, mukha mo yung kapal. Gusto mong magpasikat, ikaw pala'y nagkakalat. Bakit ka ganyan, ayaw manalamin? Lagi kang pabida-bida, ayaw mong harapin ang katotohanan. Lagi mong tinatago ang iyong pagkatao. Alam mo bang ikaw ay peke at ikaw ay plastic? Hoy, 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 Ems Vega, bakit ka nangangamoy? Hoy, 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 Ems Vega, ikaw ay nangangamoy plastic. Plastic. Kung ikaw ay kaharap, mabango ang iyong dila, ngunit pagtalikod mo, naglalaho ang iyong bango. Ikaw ay kitang-kita, mukha mo'y doble kara. Dapat mong malaman na ikaw ay plastic. Hoy, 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 Ems Vega, bakit ka nangangamoy? Hoy, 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 Ems Vega, ikaw ay nangangamoy plastic. Plastic. Hoy, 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 Ems Vega, bakit ka nangangamoy? Hoy, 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 Ems Vega, ikaw ay nangangamoy plastic. Hoy, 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 Ems Vega, bakit ka nangangamoy? Hoy, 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 Ems Vega, banal na plastic, banal na plastic, banal na plastic.
Ano na? Ano na? Malapit na kitang sunduin. <laughs> Ako si kamatayan. <laughs> Iba na klase. Ano nangyayari sa'yo, Ems? Ems Vega. Oo, ng Team Batya. Aba, yan ang napapala mo eh, sa sobrang mong pagkabobo. Matulog-tulog din para magkaroon ka ng utak. <laughs> Nalulusaw na utak mo, Ems Vega. Ano nangyayari sa'yo? Awang-awa na yata ako sa'yo. Hindi ko alam kung gusto pa kitang pagtawanan. <laughs> Naku po. Kailangan yan. Alam mo yun, ibang klase ka talaga. Ano, nag-live ka? Ano, sino nanood? Ano, 80 views. <laughs> Ano to? Walang nanonood? Ilan lang tao?
Ayoko magmayabang, sinasabi ko sa'yo. Pero ang nakakaano doon, nireply ko, medyo may pagka talaga, baliw ka na talaga. <laughs> Bakit? Ito, na-record ko ha. Pruweba to. Pruweba. Ebidensya to. <laughs> Na talagang nababaliw ka na talaga, Vega. Ems Vega, nababaliw ka na. O, panoorin mabuti ha, bakit ko sinasabi nababaliw ka na talaga. Sarili mo kinakausap mo. <laughs> Tangina ka. Oh, eto. Sa tingin ko, hindi siya talaga nakakaintindi ng English o pinipilit niya lang mag-English-English. Bakit? Siya ang host sa kanyang live. So, normal, siya ang host. Pero ano nakalagay dito? Permission to drop my link, host. <laughs> Baliw na talaga to. Ay, nako. Awareness to this kind of people. Sino kaya ito? Tignan natin.
To both of you
Ah, <laughs> si Coach Tot.
Ba kayo? Pinatama ko ba kayo?
<laughs> Ah. So, yun nga, no? Si Coach Tot. Kaso, dito ako natawa talaga eh. Hindi siya nakakaintindi ng English sa tingin ko, no? Permission to drop my link, host. Kausap talaga sa sarili niya. Baliw na baliw na talaga. <laughs> Yan lang. Ayan na. Pruweba yan. <laughs> Kinakausap mo sarili mo. <laughs> Sa chat box, ikaw na mismo. Ikaw na nga host eh. Alam mo, ikaw ang host. Magpe-permission ka pa sa host? Sa sarili mo? <laughs> Baliw. O, ito pa. O, ito pa. Ito pa isang kabaliwan. Sariling channel niya. Sariling team niya. <laughs> Anong gagawin? Magdadrop ng sariling banner. <laughs> Supporting here. <laughs> Ano kabaliwan to? <laughs> Sariling channel, sariling team. <laughs> Oo. Anong nanonood? <laughs> Ay, naku po. Ah. Ano? Obligasyon ba yung mag-type sa chat box sa sarili mo? Basta may masabi lang, uy, may nagta-type sa channel ko. <laughs> Pati ikaw mismo magta-type sa sarili mo. <laughs> Ay, nako. Ems, pahinga-pahinga na rin ha. Baka malapit na kitang sunduin. <laughs> Yung utak mo, <laughs> nalulusaw na. Matulog-tulog ka na din ha. Oy. <laughs> Tulog, tulog. <laughs> Bye. Malapit na kita sunduin. <laughs> Ay, bantay pa more. Grabe ka talaga, Ems. Ibang klase. Sarili mo lang kausap. Pati sa community mo, puta. Ang galing, no? Hahayaang mag-comment yung isa. Sabay buburay mo, sasagot ka naman. Para kang baliw. Wala na. Ano, kausap mo lang sarili mo. <laughs> Yan kasi ang ginagawang pagmamalinis. Ha? Nagmamalinis sa sarili, ano, lumalabas kang tanga. Mag-isa mong kausap sarili mo. <laughs> Ay siya, sige. Pahinga mabuti, Ems, ha? Matulog ka mabuti. Yung utak mo, nawawala na. Kaya nababaliw ka na. <laughs>